Magandang hapon sa atin lahat mga ka-travel. Ayos, ayos ba tayo dyan? Ito lang mga ka-travel, nandito kami ngayon sa Lopez, Quezon. So paakyat kami ng Catanauan, may pupuntahan kami. So paakyat kayo sa Catanauan, dito lang sa may bypass road, meron siyang malapit lang dito sa Lopez ng bayan, bayan ng Lopez. Meron siyang signboard to Catanauan, kaya madali lang paakyat dito. Kaya ayun, magandang daan dito mga ka-travel. Hindi ko lang alam ako bandang dulo ha, pero ito maganda. Mga asfaltado talaga. Walang traffic. Kaya tara. Tapos pag dito tayo, iikot na tayo doon sa kabilang linya. Hindi na tayo, ang daan natin bukas na tayo eh, ang daan natin sa ano na, hindi na tayo dadaan ng Atimonan zigzag. Oh, ang ganda dito, di ba? Medyo kakaiba naman ang view natin dito sa ano, paakyat tayo ng Catanauan, Quezon. Oh, may experience natin yung ibang lugar. Hindi na puro Marilaque. <laughs> Speaking of Marilaque, wala na, matagal na ako hindi nakapunta doon. Parang last week ng September yung akyat ko dun sa Marilaque. Yun, medyo matagal-tagal na, hindi na ako nakaakyat doon. Kaya hindi ko naman siya ganong namimiss, pero gusto ko pa rin umakyat doon. Pero sa ngayon, sa ano muna ako, dito muna kami. Siguro by next year makarating tayo doon sa ano, Marilaque. Kasi mga bukas 27 or 28 baka mag ano naman kami, baka mag Ilocos. Ilocos na lang. Kasi hindi kami natuloy pa Cebu eh. Gawa ng hanggang ngayon masama pa rin yung panahon sa part ng Samar, sa parte doon sa Sorsogon. Masama pa rin yung panahon, kaya pahirap pa rin yung pagtawid ng ano, yung iba nagka-cancel pa rin ng biyahe yung ibang barko, kaya ang hirap pa rin makatawid. Ayun, umuwi na lang kami dito. Bumalik na lang kami sa, pabalik na lang kami sa Rizal. So ang hirap talaga pag December magbiyahe mga ka-travel sa ano, sa pag-uwi tayo ng patawid tayo ng Samar. Madalas may bagyo. Okay lang nga lang bagyo kasi makakatawid naman talaga, kaso nga lang madalas. Kaya ayun. Yun ang ganda dito. Napaka-fresh yung dadaanan.
So lang medyo sa tingin ko paggabi napakadilim dito. Pero maganda naman siya. Hindi ko lang alam yung parting dulo kung no. Ito lang, simentado lang siya, hindi siya aspalto. Pero okay din, mas kaysa rough road. Matubig. Ito lang ang ano, hindi siya maputik kapag ano lang kasi simentado. Hindi na lang makaltak sa motor. On the road, down the road. Oh, may bulate rin. May bulate daw dito. <coughs> Oh, nabubya na ako sa batak dito. Baka naman. Yung tulay di pa tapos, men. Alright. Ginagawa pala yung tulay. Kinapos sa budget kaya tinigil muna. Ayan. Kinapos sa budget, men. Kaya tigil muna, men. Ayan. Shout out kay Kuya. Grabe, Shopee yun, no? Parang Shopee o Lazada. Parang sa Shopee o sa Lazada. Pula, eh, no? Shopee. Black. Nasa kalagitnaan tayo ng Community Lopez. Akit tayo ng Catanauan. Napakatarik ng daanan. Ito mga dinadaan natin. Saka ito, ongoing yung road construction dito. Saka delikado kasi ang daming buhangin sa kalsada. Delikado pag bigla-bigla tayo magpreno. Right.
Tayo. Sinipak pa tayo ni Kuya. Ayan, sila na. Layo-layo pa yata yung dulo nito. Kasi tinatahak talaga natin yung yung Lopez eh. Dulo ng Lopez na. Oh, sarap. Sarap, sarap. Sumasakit na yung kamay ko kapag yung ano, kalsada. Semento kasi ang nakakapag. Alright. Tayo. Uy, tinula. Alright. Grabe, men.
Ginagawa na nila.
Ginagawa pa dito, men. Ayun, oh. Parang landslide yata to.
Landslide to?
Parang landslide.
O kalsada ba?
Parang landslide. Yun, men. Ganun tayo, men. Walang preno-preno, men. Paakyat naman, men. Pataw kuya, oh. Malayo-layo na nating tinahak. Malayo-layo na rin nating binabaktas yung kalsada na to, men. Nandito pa rin tayo sa gitna ng kabundukan ng Quezon, men. Grabe, ang layo. Pero dito ang maganda yung kalsada.
Ayos oh. Grabe, tayo ako. Oh, sarap man. Grabe. Ganda talaga dito, man. Sarap ng hangin, man. Oh. Siyempre, pretty yung boy na nag-drive ng kanyang motor, man. Madulas, man. Basa, man. Grabe, haunted house. Ay, tingnan natin kung nakasulat dito sa building na to. Dungan Laya Purpose Building. Dungan Laya Purpose Building. Purpose Building. Grabe, man. Akyat na naman tayo, man. Uy, tinola. Yung mga nabubuhay dito, karamihan ano talaga, cobra. Kaya, ano dito? Eh, nyog. Hindi ko alam kung malapit kami o nasa kalagitnaan pa lang kami. Grabe tarik dito, men. Grabe, oh. Tarik, men. Hindi ko alam kung nasa kalagitnaan pa lang kami o palapit na kami sa dulo nito. Basta, sugurin namin to kung saan ang dulo nito. Men. Grabe, lamig ng panahon, oh. Men. Akyat kami, men. Grabe, matarik pero maganda naman sa view namin, men. May ano pa dito, quarry pa. Makikita ko mga binablog na may aswang na hinahabol.
Grabe, pero ang sarap dito, ang lamig. Oh. Oh, may nagjowa pa. May nag-date pa dito, man. Grabe, man. Grabe pa, man. Mga ka-travel, no, siguro malapit-lapit na tayo sa bayan ng Catanauan kasi maganda na yung kalsada, oh. Napaka-smooth na yung takbo natin. Pero parang naihi talaga ako. <laughs> Yan, oh, asfaltado na, bagong-bago. Oo. Ganda. Ang ganda, oh. Oh, smooth.
Taga rito na
Ah, oh, kung taga rito lang, di masisira agad-agad to eh kasi walang mga malalaking truck eh. Ang ganda, oh. Ganda ng daanan dito, man. Grabe, oh, ang smooth. Kahit bitaw-bitawan mo yung manibela eh, wala kang uga sa kamay. Hindi katulad doon sa dinadaanan natin, puro ano, puro semento. Oo, ito ang ganda, oh. So ano yun, highway? Ano kaya to? Saan na kaya to? Yun lang. Alright. Ito na yun eh, highway.
Tanauan din, saan?
Teka lang, titingnan natin.
Saan ang
Wala na, diretso na eh. Pero kaya yun, driver yun eh.
Ito kasi
Masyado lang yung driver na yun, kayang-kaya yun, four wheels yun eh. Dito tayo. Dito oh, ayun oh, San Francisco. Malunay, Mulanay, Quezon.
Sure. Okay. So na tayo papuwi. Pagbalik bukas. Picture. Well, nandito na tayo sa San Francisco, Quezon. Ayan. Ito na yung dagat, oh. Malapit na. Sa kabilang side na tayo. Karugtong ng Manila Bay. Ito yun. Karugtong ng Batangas. Ito na yun siya. Kasi sa kabilang side, karugtong ng Quezon Real. So, dito tayo ngayon sa ito. Catanauan. Kaya naman. Kaya hanapin pa natin tropa doon sa dulo. Mga katravel, papunta tayo ngayon sa San Francisco. Itong San Francisco na rin pala ito. San Isidro pala. So, San Francisco tayo. Barangay San Francisco dito sa Catanauan. Eh, malayo pa nga. Malapit ng dagat, yun na yung Kala Danilo.
Ha?
Pag malapit na yung dagat, malapit yun na yung lokal nila Danilo kasi nasa gitna pa to eh.
Baka wala nang dagat.
Meron nga daw.
Meron daw?
Ayun oh, may lokal oh. Baka ito. Lokal ng Nandia Diego. Oo naman. Opo naman.
One eternity later.
Magandang araw sa atin lahat mga ka-travel. Dito tayo ngayon sa Eleazar Beach. Papasok tayo doon mula doon sa kanto ng Busdak sa tapat ng INC Chapel. Papasok tayo dito. So ito yung pangalan. Susundan lang natin yung welcome to Eleazar Beach. So pupunta tayo doon. Lalakad na lang tayo doon kasi pabalik lang tayo doon na tayo. Kahapon pa tayo ng gabi. Pasok dito sa Eleazar Beach. So itutour ko kayo sa tinutuluyan naming room. So samahan niyo ako mga ka-travel. Makmak, shoutout kay Makmak. Yan. Siya ang nag-assist sa atin dito magmula kahapon at saka hanggang ngayon. Anong pangalan kay ma'am? Yung asawa ni Kuya Manuel?
Ate Sally.
Ayan, shoutout kay Ate Sally, saka kay Kuya Manuel, di ba? Kay Kuya Manuel Eleazar.
Medyo.
Shoutout, tsaka out kay Kuya. Yan, maraming salamat. Dito muna kami, Kuya. Yan, dito tayo sa tinutuluyan namin. Ayan na yan mga ka-travel, dagat na yan dyan. Yan, marami nang, yung may nag ano kasi sa atin dito, sinamahan tayo. Shoutout kay Kuya. Hindi ko matandaan kung anong pangalan. Hindi ko matandaan. Ayun na yung beach, oh. Ayun na yung dagat. So di ko matandaan yun kung anong pangalan. Nakalimutan ko. Shoutout na lang sila. Shoutout na lang sa kanya. Sinamahan tayo kagabi. So ito yung service natin. Yan. Ito yung tinutuluyan natin. Ayan si Commander. Yan. Yan, ito yung tinutuluyan namin. Ito kanina nagkatay kami ng bangus. Tsaka nag-ihaw kami ng liempo. Liempo pa yun? Pork chop. Yan. Tapos ito, buksan mo muna, bebe. Ipapakita natin yung tinutuluyan natin yung loob.
Hi guys.
Okay guys daw. Guys. Grabe men. Ang ganda dito, nakaka-relax. Kasi walang signal dito. Kaya kung mag-inquire ka dito, may number. So matagal kasi wala kayong signal dito. Kaya prepare kayo sa pagpunta dito, magpaalam kasi wala talagang signal as in. As in. Ayan.
Ito, buksan yung ilaw. Lights on. Yan, ito may ano siya. May maliit na kama. Anong pangalan niyan?
Couch.
Couch. Tapos may isang fan. Electric fan, stand fan. Basta ganun, basta may fan. Yan. Tapos ito may kama siya. Siguro kung magkatropa. Kasya na ditong tatlo eh, siksikan. Pero pag mga medyo bata-bata, maiksi lang yung tuhod, pwede na balagbag. Pero kung mag-asawa, pwede dito dalawa, tapos may anak. Kasi medyo malaki siya, yung mga ano to, mga double siya, double size. Yan. Yan, ito yung dito kami pinapatuloy kay ma'am. Shout out kay Ma'am Sally at saka kay Kuya Manuel, pinatuloy kami dito. Tsaka kay Ma'am Josie ba yun? Yan, shout out. Shout out kay Ma'am. Yan, pupunta na tayo sa beach. Yo! Ito na yung mga ka-travel, dito na tayo sa beach. Medyo maganda naman siya kasi hindi naman, baga ayos lang kasi hindi naman siya gaanong mabato. Maganda siya actually, medyo malayo yung ano, yung medyo malayo yung tubig kasi yung high tide dito pa.
Ay, maganda mamaya sa sunset.
Pag gabi kasi aabot yung tubig dito. Tapos yun, medyo malalim. Ngayon kasi medyo malayo yung tubig kaya bala ko nga sana maliligo. So medyo malayo pa, nandun pa tayo pupunta. Ayun, medyo baka hindi tayo makaligo. <laughs> Kaya ito, ikot lang tayo dito mga ka-travel. Kaya yun o. Ito yun, ikot natin yung view natin. Anong oras na yata ngayon? Mga alas 4, mag alas 5 na mga travel. Medyo mainit pa kasi siyempre nasa tabing dagat tayo. Walang nakaharang. Ayan, ikot tayo ng 360. Ayan. Kasama natin yung karelasyon natin, asawa ko. Ayan. Shout out. Shout out. Kaya, ito lang, mag-enjoy muna kami mga travel.